Ayaw mo talaga matulog.
Sabi ko na nga ba eh.
Tulog ka na, par. Ayaw mo matulog. <laughs> So yun, ngayon wala kang Kalulos T V ngayon dito. Ngayon ang gagawin natin, patutulugin natin silang lahat kahit kakagising lang nila gamit ang pera na to. Kaya tara, <laughs> samahan niyo ako sa plano na to. Lap trip talaga to. Tara na, let's go. Uy, ang ginagawa, matulog ka ha?
May ginagawa pa, patulugin mo si Raulo ka ba?
Matulog ka.
Bakit ba? Kakagising ko lang, papatulugin mo ako.
Matulog ka nga eh. Ba't alam pa sa akin, pinapatulog na kita eh.
Ba, wala akong magagawa. Kung ayaw ko matulog, kakagising ko lang.
Ano ba gagawin mo dyan? Lalaban mo yan?
Maglalaba ako, tapos papatulugin mo ako. Oo.
Matulog ka nga please, Nold. Matulog ka na, Nold.
Matutulog daw ako.
Huwag ka makulit, Nold.
Hindi naman ako, hindi naman ako inaantok eh.
Matulog ka na nga. Ayaw mo talaga.
Ayaw ko ha.
Matulog ka na, Nold.
Ikaw yung kaya yung matulog.
Ba't ako? Matulog ka na nga eh.
May ginagawa ko, matutulog ako.
Ayaw mo matulog.
Oo. Ayaw ko ha.
Ayaw mo talaga matulog.
Sabi ko na nga ba eh.
<laughs> Ayun na ito. Uy! Kala ko ba maglalaba ka? Talagang hawak na hawak sa ano ah. Hawak.
Bukas na lang, nantok ako.
<laughs> Ito na nga yan.
Huwag ka maingay, natutulog yung tao.
Uy!
Mm.
Natulog bigla. Kala ko ba ayaw mo matulog? Yung nilalaban mo. Yung nilalaban mo.
Bukas na yan.
<laughs>
Doon ka nga sa labas, natutulog yung tao.
Protektado talaga yung pera. Ayaw. <laughs> Uy, par, par, par. Alisin mo nga yung headset mo.
Oh.
Alisin mo nga yung headset mo.
Ano?
Matulog ka, matulog ka na. Dali na, matulog na.
Unang matulog, kakagising ko lang.
Par, ayaw matulog na ito, oh.
Huwag matulog na, lagi ka lang nag-computer.
Matulog ka na, par.
Anong computer, kakagising ko nga na, papatulugin niyo ako.
Par, par matulog ka na, sige na.
Oo, par, papatulugin mo yan.
Par nanonood ako, kakanood ko lang.
Par, matulog ka na, huwag ka na makulit kasi.
Hindi, hindi ako manonood.
Ha! Matulog ka na kasi, par. Ayaw mo talaga matulog.
Matutulog daw. Alam niyo nanonood yung tao, kakagising ko nga lang eh.
Matulog ka na, par. Huwag ka na makulit.
Hindi nga ako matutulog, par.
Uh, ayaw mo matulog talaga.
Kakagising ko lang. Ayoko.
Matulog ka na, par. <laughs> Bagsak.
Ay, tulog!
Uy, yung headset. <laughs> Tulog talaga, oh.
Tulog, oh.
<laughs> Ayaw bitawan. Ayaw bitawan. Hoy, hoy. Kala ko ba ayaw mo matulog?
Kung gulo ba, natutulog yung tao.
<laughs> Ayaw bitawan. <laughs> Por. <laughs> Tinago. Gago ka. Kala ko ba ayaw mo matulog?
Ang gulo niyo naman, oh. Natutulog yung tao eh.
<laughs> Par. Par, matulog ka na.
Oh. Hmm. Gago.
Par, matulog ka na. Sige na.
Bakit?
Sige na, matulog ka na, par. Huwag ka na makulit.
Hmm. Lakas ng tama mo ah.
Par, matulog ka na. Anong malakas yung tama, matulog ka na, par. Sige na.
Kakagising ko lang, patutulugin mo ako.
Matulog ka na nga, ayaw mo.
Ayoko.
Sige na, matulog ka na. Anong walang ayaw-ayaw?
Ayoko, ayoko.
Matulog ka na, par.
Kakagising ko lang, pre.
Par, ayaw matulog na ito. Oh.
O, hindi ka matulog, lagi ka na lang puyat.
Patulog. Kakagising ko lang.
Par, matulog ka na. Huwag ka na makulit.
Kakagising ko nga lang, patutulugin mo ako.
Matulog ka na, par. Ang kulit talaga nito, par. Ayaw matulog.
Ayaw talaga matulog, lagi ka na nga puyat.
Ulit. Lakas ng tama nyo.
Sige na, par. Matulog ka na.
Ayoko.
Ayaw mo.
Ayoko.
Ayaw mo talaga matulog.
Ayoko talaga.
Ayaw mo matulog. <laughs>
Ay, gago! Dinakot ko!
Wait lang! Uy, wait lang! Umihilik!
Ay, ay!
<laughs> Gago, umihilik pa!
Gago, pre, dinakot sa'yo.
Gago.
Uy, gago.
<laughs> Kala ko ba ayaw matulog? Ah.
Kamugulo, pre. Ang side gago ko eh.
<laughs> Oops, teka lang, huwag mo muna i-scroll. Gusto mo ba manalo ng iPhone fourteen, eleven, or X R? Simple lang ang gagawin mo. Mag-like, comment, and share ka lang sa mga video na i-upload namin araw-araw dito sa mismong page na to. At pwede ka na manalo at mapili sa mga mananalo. At syempre, huwag mong kakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ng Kalulos T V.